Hoy. Ano na? Nandito na ako. Energy ka na? Ha?
Tumatalon-talon pa siya eh.
Halika na dito, dali! Dali na, dali na. Mm. Ano na? Oh. Oh. Ano? Mayabang ka na? Mayabang ka na? Nakakain ka na rin? Oh. Tahol na. Ano na?
Talon-talon pa siya eh.
Tahol na.
Hindi ba yan anak mo yan? O sa kabilang bahay yun.
Ewan ko ba? Tignan mo nga. Mamaya tumayo na naman ng... <clears throat> Namiss lang ikaw, mommy. Kaya hindi ako nakain ng dalawang araw. Namiss lang ikaw, mommy. Kyrie, namiss mo lang si mommy kaya hindi ikaw nakain ng dalawang araw. Oh. Halika na rito, dali. Dali. Oh. Shh. Kyrie Pangits. Uy. I miss you, mommy. Ano? Inom na po ako. Okay na po ako. Nandito na po yung mommy ko. Hindi po kasi ako love ng daddy ko. Hindi po ako love ng daddy ko. Mommy ko lang po, sabi mo. Kaya pag aalis, pag aalis si mommy, sasama ka na ha. Para kakain ikaw ha. Na? Para kakain ikaw ne. Opo. I love you, baby. I love you, baby.